Dear Kuya Z, hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Siguro sa salitang bakit. Bakit niya nagawa sa akin ito? Minahal ko siya ng buong buo, naniwala ako sa bawat pangako niyang binitawan. At dahil mahal na mahal ko siya, ibinigay ko ang lahat, pati ang sarili kong pinakaiingatan. Sa isip ko, siya na ang huli at wala ng iba. Sa mga gabing kasama siya, ramdam ko ang init ng pagmamahal, ang tamis ng mga salita niya at ang mga yakap na akala ko'y totoo. Pinaniwala niya ako, Kuya Z, na ako lang, ako lang ang pipiliin niya sa lahat. Kaya kahit takot ako, nagtiwala ako. Pero mali pala ako. Iniwan niya lang ako pagkatapos niyang makuha ang lahat. Ang pinakamapait, Kuya Z, binigay ko ang buong ako, pero siya, wala siya palang balak manatili. Nasaktan ako, sobra. Hindi lang puso ko ang sugatan, kundi pati pagkatao ko, pakiramdam ko, ninakawan niya ako ng halaga. Oo, binigay ko ang sarili ko, pero hindi ibig sabihin na nawala ang pagkatao ko. Ngayon ko na-realize, Kuya Z, ang halaga ko ay hindi nakadepende sa kung sino ang minahal ko, kundi kung paano ko natutunang mahalin ang sarili ko. Hindi ibig sabihin na hindi na ako karapat-dapat sa tamang pagmamahal at kung sakaling dumating ang panahon na may magmahal ulit sa akin, sisiguraduhin kong siya'y marunong magpahalaga. Kaya maraming salamat, Kuya Z, sa pagbahagi ng aking kwento. Naway maraming aral ang mapulot ng ating mga tagapagpakinig. Sa mga nakarinig ng ating kwento, paki-like naman po ang ating kwento ngayon at click nyo na din po ang subscribe button. Maraming salamat! Hmm.